Sino ka palabasin mo?
Ayun! Ayan, halika dito. Palabasin mo muna yung dalawa.
Oh, ayun, labas na dito. Labas, labas. Let's go, let's go. Come here, come here.
Ang OA mo naman eh. Kaya pala naman. Kaya pala ano eh, sobrang OA mo.
Ayun eh. Alis tayo.
Alis na.
Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Lalakad-lakad lang tayo dito, mga kainags, ano? Ang sarap kasi maglakad-lakad pagka ganitong magandang araw. Tapos tumitingin-tingin ako sa mga garden ng kapitbahay natin, ayan, oh. Tsaka syempre sinisipat-sipat ko rin dito yung mga raspberries, cherries, mansanas na pwede kong mapitik <laughs> pag namunga at lumawit sa labas ng bakuran ng mga kapitbahay natin. Yan, katulad niyan, no? Raspberries yan, mga kainags, medyo may mga dahon-dahon na, no? O, di ba? May mga dahon-dahon na yan eh. Wala pa nga bulaklak eh. Pero pag nagkaroon ng bulaklak yan at nagkaroon ng bunga yan, yari kay inags yan. Yeah. <laughs> Tingin-tingin lang tayo dito. Naku da, malago na pala yung mga damo ko rito. Dapat pala ma-lawn mower ko yan. Yun, yung mga cherries, namumulaklak ng mga cherries, mga kainags, oh. Sarap maglakad, no? Yung lamig, yung hangin, eh, medyo parang Pilipinas lang ang dating, ano? Malamig. Pero kahit na nakatirik si Haring Araw, hindi mo pa rin maramdaman yung init masyado. O, ito, namumulaklak na, mga kainags, oh. Naku po. Oh, namumulaklak na yung mga cherries. Ito to, mansanas to eh. Ito mansanas to, ayan oh. Yan, mansanas yan eh. To, mansanas yan oh. Yan. Babagsakan yung mga... Tsaka ang bango, ang bango dito pag naglakad ka kasi yung mga bulaklak, may mga amoy na mababango, parang lavender. Ganito yung mga moment na buwan na masarap maglakad kasi talaga mabango yung hangin. Oh. Ganito yung mga ginagawa ng mga magnanakaw eh, no? Yung nagsisurvey muna sila sa isang lugar. Tinitingnan-tingnan nila yung pwede nilang nakawin. <laughs> Para sa susunod, buo na yung plano. Yan. <laughs> Tayo. Yung ba maglalakad-lakad ka lang dito, ilang taon natin ginagawa. Ay, naglalakad ka rito, no? Tapos papitas-pitas ka lang ng mga mansanas dyan, no? Di ba? Tapos cherries, pitas ka lang dyan. Bago ka makarating sa bahay nyo, busog ka na. <laughs> <laughs> Tawang ano eh, no? Tawang may masamang balak talaga eh. Ito mabango rin to, itong bulaklak na to, mabango rin to eh. Pag namulaklak to, itong bumuka na to, bango yan, bango rin to. Bango, ngayon pa lang, bango na. Ha? Sino nag-ayos niya ng mga gamit natin, ma? Galing ah.
Ay, nabasag.
Sino nag-ayos?
Nabasag yung palitan mo na ano.
Ay, nabasag. Ito, hindi nabasag yan. Ay, ito yung mga picture natin, ano? Oh, tingnan si Mahal na rin, ano?
I-save mo sa baba.
Kita nyo mga kainags, ano? O, kita nyo, nagbago na, ano? Diba? Ayos na ayos, ano? Grabe, pag uwi namin dito, ganyan na yung ayos. Ang galing.
Naka-off siya eh.
Alam nyo kung sino gumawa niyan? Yung bunsong prinsesa natin. Naku, 3 araw na day off.
Nagpipintura siya.
Abay, ito ang ginawa. Bumili ng pintura. Naglaan ng oras. Para, ito tingnan niyo naman, tsaka ayos na ayos. Oh, grabe, para tayo na sa pangmayaman na bahay, ah. O, di ba? Hindi pa tapos yan. Tsaka tingin ko napapansin niyo, mga kainis, mga bago mga pintura. Di ba dati itim to? Itim to dati, di ba, ma? Color black. Kung napapansin niyo, mga kainags, yung pintuan natin, ano?
Ito.
Di ba? O, buksan natin yung ilaw.
White.
Ito dati, di ba? Itong pintuan na to, itim dati yan. Ngayon, pininturahan na. O, tsaka yun, tingnan niyo, di ba? Mga pintuan namin dyan, oh, bagong pintura na. Oh. Ito, pininturahan na rin, oh. Grabe, tingnan niyo, ang ganda na, no? Wow! Ang galing talaga na. Tuwang-tuwa si Mahal na Reyna. Anong masasabi mo? Ha? Libre na sa pintura, libre na sa pag-labor, sa pagpipintura.
Eh, pag ikaw gumawa, baryo.
Bihira naman to.
Ito, kamo, pakita mo yung gawa mo.
<laughs> Puro ano pa yun.
Pakita mo yung gawa mo, ito mo yung pinto, yung pinto.
Sana ito rin, palitan natin, ano.
Pakita mo yung pinto.
Hindi na, hindi ko napapakita yan. Hindi ko papapakita yan eh.
Pakita mo yung pinto na to.
Kita nyo, ganda na mga kids.
Gawa ni ano yan.
Linis, no?
Gawa ni inags to. Ito mo.
<laughs> Alin yun? Alin?
Pakita mo rito.
Wag na. Ayun.
Pakita mo to.
Sige, sige. Buksan mo ilaw dyan.
Para alam nila kung gaano kagaling.
Talaga si Mahal na rin na binibenta ako lagi nito eh.
Ito.
Ito. Ito kasi ginawa ko ito. Babagsak na kasi ito eh.
Ginawa niya yan. O, di ba? O, bukas.
<laughs> Bumagsak, hindi. Maayos pa rin naman yung pintuan.
Hindi.
Ang dito lang o yung dito lang.
Tingnan mo naman yung gawa mo. O, gawa ba yan?
Hindi, pipinturahan ko nga yung paghiya mo pag pininturahan na ng ating bunsong prinsesa yan, maayos yan.
Sus, hindi yan pintura. Yung gawa.
Ikaw talaga kahit kailan talagang kontrabida ka lahat ng gawa ko, pinupuna mo talaga.
Yung pintura, okay siya. Yung gawa.
Oh, ano?
Yung gawa, oh, gawang abno yung.
Hindi mo na ako pinuri, nilait mo pa ako, pinintasan mo pa ako, pambihira ka.
Tingnan mo naman, gawa ba yan?
Asawa ba kita? Talaga mayroon kang lihim na galit sa akin, mabihira ka talaga.
Hindi naman kasi gawa, ganyan yung pagkaano.
Oh, sige na, una. Bihira ka, talagang pinahiya mo na naman ako. Bihira ka.
Ito pa yung gawa niya.
Yan nilagyan, oh.
Ito pa yung gawa niya.
Ano?
Winasak.
Ano na naman yan? Bihira ka talaga, talagang binibenta mo na naman ako, pambihira ka.
Tagal na maligo.
So, ganda lang kasi mga kainis, puting-puti, ano? Ang galing, oh. Bago, ito ba? Ito, yun, tinan niyo yung mga bakat-bakat pa, oh. Yung mga cool, yung mga ano, tape.
Yan. Linis, no? Ay, ito pa. Oh. Uy, galing. Ay, ito ginawa niya rin ng ano to. Wow, dati kulay itim to mga kainags, ano?
Ikaw nagpintura niya, may sukat pinturahan niya.
Tapos ilagyan niya ng ano rito yung wallpaper. Ang galing, oh. Ganda. No, ganda lang. Sunod niyan, ito pipinturahan niya to. So, ito kasi mga kainags, huli nating napinturahan to way back in 2016.
Pipinturahan niya.
So, 9 years na, no, nung lumipat kami ni Mahal na Reyna dito. No, nung unang taon na nakuha namin itong bahay na ito, 2016 eh. Yan.
Kaya nilagay yung mga...
Ganda, grabe, ano? Yun ang nakakatuwa, ano? Tapos, ito naman, ito naman bilang susunod, oh. Yung ano <laughs> kasi nakikita sa vlogs natin eh. Sa mga vlogs natin. Ito, totoo yan. Sunod dito naman ang papalitan ni Mahal na Reyna. Nagtitingin-tingin din siya niyan eh. At saka to yung mga to yan, papalitan natin yan. Yung maganda rito yung medyo ano lang para hindi masyadong agaw-agaw sa eksena, no? Mano? Diba?
Yun ang pinapagawa sa'yo.
Alin?
Yung pantry.
Meron din siyang
Yung pantry. Huwag mo nang buksan.
meron. Meron natin.
Huwag mo nang buksan.
Ay, wag na, hindi pa ayos. <laughs> Pag-ayos na lang.
Hindi, ikaw ang mag-aayos daw niyan.
Sabi niya, abi, syempre tutulungan niya ako eh.
Tatanggalin lahat yan, tapos iyaano na payo.
Kasi kailan natin tanggalin? Eh, kailangan natin maglaan ng oras niyan.
Sa Tuesday.
Pwede rin baklasin natin to pagkawin natin. Di ba?
May pasok akong Tuesday.
Hindi sa Wednesday. Tuesday, birahin ko na sa Tuesday, tanggalin ko na.
Yan.
Oh, tapos siya mag-ayos.
Hindi, lalagyan mo raw pa letter U.
Ay, sabihin niya sa akin, tulungan niya ako.
Cabinet na pa U.
Sabihin mo sa kanya. Sabihin mo sa akin yung design para sa ano.
Para may, yung gitna open.
Oh, kita. Tapos kanina, sasabihin mo, ang pangit ng mga gawa ko. Sablay yung mga gawa ko.
Hindi, tapo siya, okay lang.
Tapos ngayon, papagawa niyo sa akin. Ha? <laughs> Visit.
Tapo siya, okay lang.
Okay lang daw kasi nakatago naman yung gagawin ko. <laughs> Ang bihira ka talaga. Ikaw talaga mahal na rin, binibenta mo talaga ako ah. Halika nga dito, ma. Halika nga dito.
Masakit ulo ko, masakit ulo ko.
Ba't masakit ang ulo mo?
Lagna.
Ikaw, maligo ka at mamaya.
Masakit ulo ko.
Hira ka. Nako, ano na naman yung binigay mo sa mga aso natin?
Sakit na ulo ko.
Binigay mo atay. Bigyan mo atay. Ano? Hello Sayon, hello Sayan. Nako, ayan na si Sayon ma. Ay si Sayan ma oh. Nahanap yung kinain, yung pinapakain mo sa kanila. Ayan oh, ano naman, naghihintay na oh. Nakakatuwa talaga itong mga aso na to pagka merong ganyan. <laughs> Umalis ka nga dyan, sabi. Umalis ka nga dyan. <laughs> Tinong gagawin ni Sayon.
Ay, bigyan mo ng pagkain.
<laughs> Nakakatuwa itong dalawa na to pag nag-aano eh.
Wala akong pagkain sa
Nag-aaway din eh. Yan.
Ano?
<laughs> Naku, huwag mong kakamutin yan.
Ay, yung kakakam.
Naku, baka maano, kakapintura lang.
Magagalit.
Naku, yari tayo. Pagalita.
Bigyan mo na lang pagkain.
Pagalitan ka na naman ni ano dyan, yung bunso natin.
Bigyan mo na kasi nabitin si ano, si Sayon.
Ha? Si Saya, sige. Yeah, halika rito. Ito na yung mga tayo nyo. Oh. Nako. O, yan na, yan na, yan na. Bigyan mo ma. Isa-isa lang. Gentle. Sabi mo, gentle. High five muna.
Sit, sit, sit. Sit, sit.
High five. Yan, sit down. Good.
Lay down, lay down. Lay down, Sayon.
Na.
Si Sayon, di maka-lay down. Yung laki ng katawan eh.
<laughs> Ang laking tao eh. Ang laking aso eh. Aha. <laughs> Ayan, tuwan-tuwa. Ayan. Naka.
Oh. Oh.
Sino mo ito?
Ha? Nangalin?
Doorknob?
Saan o doorknob? Hindi.
Pinto.
Baka si, ano, si Bunso. Ba, bago po. Bagong pintura. Maganda yung bahay natin ngayon ah. Kita niyo naman, ibang-iba yung aura mga kainags, ano? <laughs> Puti na. Nakakatawa. Galing, galing, galing. Courtesy of Bunsong Prinsesa, mga kainags, ano? With this financial assistance. <laughs> Nakatipid na tayo sa mga pag-ano ng bahay. Wala na kasi tayong oras mga pag ano-ano renovate ng bahay, mga kainags, ano? Alam niyo naman yung passion natin eh, vlogging na. Di ba?
Dito tayo ngayon sa Nagoya Diamond Dolphins Arena.
Kaya,
Anniversary namin ni Daddy Ray. Guess what? Nagtatrabaho siya! At dahil nagtatrabaho siya, syempre nandito tayo to support.
Magandang araw uli sa inyo mga kainags, ano? Papakita ko lang sa inyo ngayong araw na daylight yung mga nagawang project ng ating bunsong prinsesa. Ayan, medyo magulo yung bahay namin. Siyempre, tinanggal niya to kasi ito pininturahan. Ayan, oh. Ayan. At syempre, yun, magandang araw sa iyo, Mahal na Reyna. Busy-busy si Mahal na Reyna. At naku, yung mga aso natin, ano. Ayan, mga kainags, ano? Ito. Tapos na yung pagpipintura ng ating bunsong prinsesa rito. Kung napapansin nyo, mas maliwanag na siya ngayon. Mas maganda na siyang tingnan ngayon kaysa dati, ano. Pero eto, nako, ewan ko lang kung gagandang ang aura ng inyong araw ngayon dahil nakita nyo na naman ang hinayupak na kalbo na yan sa harapan ng inyong screen. Yan. <laughs> Ang bihira. At etong ating aso ay busy-busy rito. Hay, hay, hay! Hay! Mapambihira. Hay! Bihira kayong mga aso kayo. Agaw pansin kayo ah.
Pakikabit nung ano dito.
At saka ito mga kainags, kung napapansin nyo, no, pininturahan din ng bunsong prinsesa natin yan para gumanda naman. Kahit pa paano. Ano ma? Wag daw muna nating ayusin to kasi hindi pa tapos yung ating bunsong prinsesa.
Hindi pa ba tapos?
Wag muna nating galawin yan. Nako eh, baka...
Hindi, baka kasi maano yung mga wire eh.
Hindi, kasi ito mga kainags, hindi muna namin gagalawin yan kasi hindi pa tapos yung bunsong prinsesa. Ay! Natin dito. Kumbaga hayaan natin yan. Hayaan natin yan ng ilang linggo siguro, no? Kasi 3 araw na day off si Bunsong Prinsesa kasi noong nakaraan, eh, di ba, ano, long weekend, 3 araw, Sabado, Linggo, Lunes. Holiday yan kasi Victoria Day dito sa Canada noong nakaraan. Kaya, hayaan natin yan. Tapos sa pag naayos na kasi ito, naayos na yung project niya rito, siya na ang magbabalik ng mga yan. At pag ibinalik niya yan, mga kainags, naku naman, eh siguradong organized, maganda. Nako, manang-mana sa kanyang mahal na reynang ina.
Sa mga pagdating sa bahay, maayos. Ano? Ito lang, yun lang. Medyo may
Yung pag wala kang gawa, yung sahig, tanggalin mo yung mga pintura.
Aba! Yan lang pala ipag-uutos mo sa akin eh. Madali na yan pagkatapos na ng lahat. Yan. Nako, ito lang oh, kasi ito lang, ito lang, ito mga to lang oh, sira yung ating ano. Pero balak yata ni Mahal na Reyna na bumili ng bagong sopa. Balak lang, balak. <laughs> Para dito.
Walang bala.
Ah, walang balak.
Wala na akong budget kaya.
Ay, ang bihira. Sinabi mo, ang bihira. Pinagyayabang ko pa naman, nilaksan mo pa, sana binulong mo na lang sa akin. Ang bihira. Di utangin na lang. <laughs> Bili kasi, no? Sabi ko kasi bili. <laughs> Utangin na lang natin, pwede na mahulugan yun eh. <laughs>
Gusto mo, ikaw bumili.
Hindi, wala pang bili, utang na lang.
Oh, yung sabihin.
<laughs> Leather. Yung tinitingnan natin nung nakaraan sa bricks.
Itong mahangin.
Dapat pala sinabi ko, utang. Kasi pag utang, medyo magaang yan eh. Hulug-hulugan, ano. Kasi pag sinabing bibilin, cash mo yung bibilin eh. Or pwede mo rin bilhin by utang credit card. Pero anyway, mga kainags, ano, yun ay plano lang, balak, pangarap. Yan. Ano? Ano? Ay, by the way, nga pala, maraming maraming salamat nga pala kasi may mga nag-message sa akin dati. Meron daw gusto silang ibigay ng mga sopa na nagamit na nila, light lang. Pero sabi ko maraming salamat po kasi baka warakin lang din ang aso natin eh. Thank you very much.
Pwede na, kunin mo.
Aroy, <laughs> ito pala mukha ng buwisit ito. Hindi, matagal.
Basta pag
Matagal na yon. Matagal na yon. Ayan. Ano? Yan yung dalawa nating aso nandyan lang. Pero tingnan nyo, magulo, no? Magulo sa ngayon ang ating bahay. Pero pag naayos yan, ganda na yan mga kainags. Hayaan natin ang ating bunsong prinsesang ayusin ang ating kaharian. Yan. Ano? Ano? Ikaw, may masamang balak na naman sa girlfriend mo na to, ah. Busy-busy, ah. Ha? Hoy! Saya. And this is Zion. Nako, good boy. Hoy, ayun, oh. Kinukuha na pala yung mga recycle natin, ano? Ayun, oh, recycle. Yan. Mga pwede pang magamit. Tapos mamaya yung kulay green naman na yon. Yan, yung container. Yan naman ang kukunin. Ayun, yung mga karton natin, kinukuha, no? Yan. Ayos. Kasi tamang-tama yung mga aso natin, pinasok ko muna sa loob ng bahay kasi tatahulan ng aso yan eh. Kita nyo mga kainags, kita nyo naman tong orchids ni Mahal na Reyna. Tagal na nito, no? 3 buwan na siguro to, pero tingnan nyo yung bulaklak, still awesome. Nako, ay, wag mong aanuhin yan, bagong pintura yan. Nako, yari ka sa bunsong prinsesa natin. Kinakalmot nila yan, eh, oh. Wag na, wag na, wag na lalabas. May nako, lalabas na naman yan. Kaya nga hindi ko pinalalabas yung mga yan dahil tatahulan yung mga nagkukuha ng basura eh. Ito mga sinasabi ko sa'yo. Baka ito yung...
Itutok pa.
<laughs> Bakit ba? Yan, oh.
Aray, aray!
Yan. Yan siguro yung ilalagay niya rito.
Diyan yun sa ano.
Saan ba to?
Diyan yun Sa labas.
Sa labas mayroon ba? Ay, baka nga kasi walang...
Ayan o, sa pinto sa lumin.
Ah, baka dito. Baka ito, dito niya lalagay. Ito mga kainags, baka dito nilalagay ng bunsong prinsesa yan.
Pangit daw mo.
Oo nga to, palitan na natin. Kasi old style na to, no? Mga anong araw pa to eh, no? Yan, nung nabili kasi natin to, nandito na yan. Dito lalagay yan. Di ba mas maganda mga kainags, ano? Oh, ayos, oh. Black and white. Maglo-lawn mower na naman pala ulit tayo mamaya, no? Dami na ng mga damo-damo. Nako. <sighs> Ang sarap suminghot ng mga ano, ng masarap at preskong hangin dito sa labas ng bahay natin, ano? This is Canada, this is Alberta, Canada, mga kainags. Ano, pagka ganito nga spring na rito, buwan ng Mayo, 2025 taon. Sarap-sarap tumambay pag walang snow talaga. Iba talaga, iba. Yeah. <laughs> Ibang-iba. Naka! Ano na naman tong kalmot na to? Ano na naman tong kalmot na ginawa niya to? Kakapintura. Ay! Mira. Lalabas, lalabas. Mamaya na, mamaya na. O, sige, sige, lumabas na nga kayo. Naku, baka magkagulo pa ng mga pintura rito. Dito na tayo sa harapan natin. Dito kasi ako nagpark ngayon eh. Yan. Hindi tayo makapag ano ngayon, ano? So hindi tayo makapag lawn mower grass ngayon kasi umulan. Pero masarap yan. <laughs> Nataon pang day off tayo saka umulan eh, no? Bad trip yung day off mo pagka umuulan, hindi maganda yung panahon eh. Naku, sandali lang. Lagay muna natin sa ano, sa heater at medyo malamig yung panahon ngayon mga kainags, ano? Balik muna tayo sa heater ngayon. <laughs> Pinatay muna natin aircon. Siguro sa mga June, yan, mga yan, pwede na ulit tayo magbukas ng ano, ng heater. Medyo lumamig, pero yung heater sa bahay natin, hindi na natin binuksan. Sakto lang naman eh, kasi syempre, di ba, cover, makakapal yung cover ng haligi ng ating bahay, ng ating tahanan. Parang tayo, haligi ng tahanan dapat maging matibay, determinado, di ba? Ang tagapagtanggol ng pamilya, di ba? Tagapagtaguyod ng buhay ng ating mga anak, ng kanilang kinabukasan. Yan. At ang ating mahal na reyna ay ang mga ilaw ng tahanan na nagbibigay ng liwanag sa kaisipan ng ating mga anak. Yan. Bihira. <laughs> Makata, no? So, gutom lang to mga kainags. So, kakain muna tayo at ako'y nagugutom na kanina pa. Grabe. Ah, malamig, malamig, ano? Ay, meron nakaharang. Hindi tayo pwede dito. Dito tayo. May ginagawa, yun. Kakain lang ako rito sa ano, sa Filipino Chibugan. Nakakamiss na rin yung kumain ng mga Pilipino ano eh, no? Ng mga Filipino food. Oh, parang Pilipinas lang, ano? Ulan-ulan, no?
Okay, muna tayo mga kainags, ano? Nako, sarap nito, oh. Panginoon, thank you Lord. Hallelujah, praise the Lord. Paano ba yan? Kakain muna tayo. Tamang-tama. Yan. Tikman kagad natin itong hipon. Sarap. Grabe. Kingfish, mussels, hipon, tsaka pusit. Ayan, oh. Nako po. So meron natirang ano, 3 pirasong hipon. Hindi ko na inubos kasi medyo delikado tayo dyan eh. <laughs>